Pero ang isa niyo atang hinaharap na problema ngayon ay yung budget cut para sa twenty twenty-five. Ano po? So ano ho yung uh, gusto ninyong mangyari sana? Kasi from forty-five billion, eh naging thirty-four billion na lang yata yung in-approve ng Department of Budget. So meron kayong net gap na mga fourteen billion na tinastas sa inyong panukala. Ano ho yung mangyayari kung sakaling maliit ang budget ninyo sa twenty twenty-five?
Malu, forty-nine ang ating pong proposal na ngayon po na-reduce to fifty-five, and therefore tama po kayo, labing apat na bilyon ang nawala po sa amin.
forty-nine, sorry. Five. Ang tin-
Sa labing apat na bilyon pong yan, Ma'am Malu, tatlong bilyon ay sa national and local election at yung pong labing isang bilyon ay sa barangay and S K elections. Ano po yung nawala sa amin sa tatlong bilyon? Nawala po kami para doon sa training ng mga guro natin na, na, na-compromise po talaga yon. Pagkatapos sa forms and supplies na kakailanganin namin, na-compromise po yun, na-compromise din po yun. At pagkatapos po, uh, buti na lang yung pinaglaban namin na across the board na increase ng honoraria ng mga guro sa N L E ay na pinayagan po dalawang libong piso bawat isa, regardless whether chairman, vice chairman o miyembro. At the same time, pinayagan din po yung pagkakaroon ng support staff bawat isang presinto at dalawang support staff bawat isang deso o yung principal ng bawat eskwelahan.
Mm.
Ngayon po, ang problema namin doon sa eleven billion naman po na nawala sa barangay and S K elections, ang pinakamalaki po na tapyas doon ay yung hindi na po, hindi tinanggalan naman po yung two thousand na dagdag para sa mga guro.
Mm.
So wala pong dagdag uh, honoraria para sa mga guro sa darating na, na barangay and S K election sa twenty twenty-five.
Honorarium. Mm.
At number two po, wala na po yung mga support staff ng mga bawat presinto at ng mga uh, principal, and therefore mukhang walang mauutusan yung mga electoral board members, tagatakbo o runner man lang, sapagkat wala nga po yung mga ganun.
Mm.
At the same time, na-sacrifice din po yung mga deployment namin uh, para sa pagdidis-, pagdidispatcha ng mga election uh, para pa niya. Napaka, sadyang napakalaki po ang nawala. Subalit again, ay naunawaan po namin yung mismong kalagayan, yung fiscal space na meron tayo sa kasalukuyan, at hindi po namin sila masisi doon sa pagkawala ng napakalaking pondong yan.
Pero may pagkakataon pang umapila kayo, ano po, hanggang sa mag-bicam. So hindi pa umaakyat sa Senado yung proposal, baka doon ay maayos o maibalik.
Tama po kayo, Ma'am Malu, nung po tayo humarap nung nakaraang linggo sa ating mababang kapulungan, lahat po ng miyembro ng, uh, ng uh, subcommittee ay nagsabit sumuporta sa pagbabalik ng pondo ng Commission on Election. Talaga pong unanimous po silang lahat. Ngayon po darating na labing walo ng uh, buwan na ito, tayo naman po ihaharap sa ating Senado at patuloy pa rin po kami magmamakaawa na sana po ay maibalik man lang yung pondong nawala sa atin, sapagkat talaga po makokompromise, hahanapan tayo ng sambayanan ng mga bagay na gusto sana nating ma-deliver, maging maayos para masigurado maayos ang ating halalan.
Okay.
Kaya lang kung walang pondo, makokompromise po talaga.